哦，来帕奇！帕奇，帕奇！哦，来帕奇啊！A A A 帕奇多啊！A 帕奇多，帕奇几倍？ Mm, okay mga idol, sabi nung uh, hapon, eh talagang hindi niya daw maunawaan yung naramdaman niyang lakas na galing kay kwarto dahil para daw isang lakas na parang nanggagaling pa sa kaibuturan ka ng lahitig na hindi mo malaman talaga pag tumama ay eh, talagang mayayanig na para magdudulot ng pagyanig sa lupa, sa mga kuweba na magdudulot ng uh, bahagyang lindol, yun daw yung ano yun daw yung naging uh, experience niya nung sinuntok ni Kwarto yung hawak-hawak niya mga kaibigan

めしろ。